Ang punta kay nag nag
Please, tabang, tabang namin sa Villa del Rio Uno, Bacayan, Cebu. Grabing saka sa tubig. Mamalihog ko.
Talamban.
Contact, need mig rescue ASAP.
Need me og speedboat. Need me og speedboat.
Need mig speedboat for rescue kay grabing taasan na sa tubig. Guys,
Kaya na kami duha ka bata kapag may pagkaon.
naming mga gagmayng bata, kinahanglan jud mig tabang. Palihog ko sa mga nakakita, please. Nami sa Villa del Rio Uno, Bacayan, Cebu City. Makita ra ni sa maps, mamalihog ko. Tabang, send og tabang, ASAP if possible. Kay nami duha ka gagmayng bata diri. Mamalihog ko. Mamalihog ko. Share. Ug pahibaw sa mga tao nga pwede na mo la i-secure ni higdaanan ni Linglang oh.
Kinahanglan mi speedboat.
Kinahanglan mi og bang, bisan unsa nga mulutaw. Palihog. Palihog ko. Padamo og tabang diri. Pagpadamo og tabang diri please.
Pa, may pagka magtawag nine one one.
nine one one can reach us, kuya. Guys, hapit na motupong sa balay ang tubig. Please, send mong tabang. Kinahanglan mig mga speedboat ug naa. Please, taas na kay tubig. Do, labas na ulit ta diri.
Ha?
Di ba layo ra ta sa kuan?
Ay, ano, kuan ay nada ang kayo. Kuan ba ba? Ako magpagamit mo lang kanang special di. Ang inagbukuan. Wala. Mansanina nga ipasuko ba? Ano yung ko
Be careful, Papo!
Yes, kuya. G- grabe na jud kay guys. Wag palihog ko. Send og tabang diri Villa del Rio Uno. Bacayan, Cebu City. Please. Kay hapit na tupong na gid sa usa ka balay ang tubig.
Ay, speedboat nga masukuan lang ta. Ilan kana masukuan mo na dani.
Napod mis kuan sa atbang. Lisod sad sila.
Iya mo sa C R, iya mo kasi. Aron ko tawag na.
Palihog ko.
Hmm. Kay Matias si kuan ba mabutang danhi.
Masod.
Unya, mo ko kani or
Lab, di ta kalangoy diha. Perting lamro man na na.
dili ba? What I mean is
Naman na sila ladder or anything if ever naman gani rescue. Asa na ang tubig nila? Naabot na sa
Naanod na to. Na. Na. Naanod na to ako na nila.
Salamat pre, salamat pre. Wala pa. Og, mar- so far ang tubig almost na sa among second floor, pero karon okay pa mi. Pero once mo reach ni diri sa taas, kin- we don't have time good, please. Send gid mo tabang. Naani sa Villa del Rio Uno, Bacayan, Cebu City. Okay pa mi for now. May gani kay second floor among balay. Love, palihog lang ko niya, abi. Bisan unsa. Copy pre. Naa mi mga pampalutaw diri. Andam na namo. Kinahanglan na gyud og tabang. Di maratol ha. Pag mana nila boy. Pag muna ko ni. Ha?